Tibay gid pagkalut.
Aday.
Yan mga master, bagong kuha na naman sa lambat, kakauwi lang. At ito pa yung ibang huli ng lambat, tinatanggal pa nila sa lambat. Medyo mahirap magtanggal nito mga master pag di ka talaga sanay o di ka marunong. Yan. Wag mo ding baka putulin mo yung mga <laughs> tawag yung lambat, sayang naman, mabilis tayo makabili niyan ng bago. Kaya hahanapin mo talaga kung saan maipalusot yung mga huli. Lalo na kung magkasabay sila na mahuli, lalo na yung magkatabi ganun. Talagang magkabuhol-buhol ang mga lambat nito. Kaya tiyaga tiis na lang mga master. Yan ang huli ngayon.
Sila ang tanong light eh.
Bagong kuha. Ya, tiis-tiis lang sa pagtanggal.
Kani?
Yan. Meron din mabilis nito tumanggal ng mga huli mga master. At itong isa ang ginagawa niya, kilaw daw. Kilaw muna siya oh. Nilinis niya yung mga isda na gusto niyang kilawin. Yan. Kinaliskisan yung mga pula. Kulay pula ng mga isda. Matataba kasi yan. Masarap din sa inihaw mga master. Yan. Gutom na ang ng lambat. Kakauwi lang kaya dito na siya naghanda ng kaniyang maulam. Yan. Kinilaw na isda bagong kuha. Yan. Yung iba oh, humihinga pa. At balikan natin dito mga master yung nagtanggal ng mga isda. Yan. Ah, bilis kamay talaga. Pero dahan-dahan din tayo nito. Ayan ang huli oh. Danggit. Halo ang kuha paglambat talaga. Pero malaki naman, hindi to ano sa butas ng tawag pa sa mata ng lambat. Talagang city. Para hindi tayo maano sa bawal ng mata ng lambat. Yan, tiis, tiyaga talaga. Basta buhay dagat, ganito talaga mga master. Yung iba din sisid. Sisid din ang kanila. Hanap buhay, pamamana sa gabi. Yun na English pa nila, night is per fishing or night dive. Man, ito lambat din sa gabi. Ang lambat.
Yan. Unti-unti yan, dadami yan. Depende sa biyaya. Yan. Mabilis tong isa. Sanay. Sanay sa tanggalan. Pero yung magtanggal dito mga master, meron naman silang ano, porsyento. Wow. Kung magkano yung binta. May 20% naman sila. Di, marami talaga ang gusto magtanggal pag andito na sa gilid ng baybay. Yung umuwi na yung mga galing nagharang ng lambat. Harang lang talaga to. Harang ng alas 4 ng hapon, kukunin, iahon ng alas 6 ng gabi. At dito na sa gilid ng baybay, kunin yung mga kuha mga master. Pag dito na sa baybay, pwede na. Pwede na magkilaw, mag-inihaw kung gutom ka na. Para sariwang-sariwa talaga ang maihaw mo mga master dito. Tulad niyan, oh. Inaayos talaga niya. Magaling itong isang tao to mga master. Magaling maghanap ng paraan kung saan ipadaan yung isda. Yun, oh. Wow! Kitang-kita talaga. Marami pa yan kasi ano to, 1,000 meters ang haba nito na lambat. Kaya pag meron talagang nadaanan ng mga isda na tatrap, makabili sila ng bigas. Yon, oh. Yan naman talagang kailangan, bigas at saka iba pang pangangailangan. Basta may binta. Sa libre ka pa sa ulam, makabinta ka pa pambigas. Pero ito na talagang hanap buhay. Oh, dami na. Yun, baka nagtaka kayo na dalawa yung lagayan kasi yung sa isang lagayan, doon natin ilagay mga master yung pangulam at saka pangbigay ng kapitbahay. Yung sa kabila naman na lagayan, alam na yun. Yun ang pambinta para panghanap buhay. Yun. Diba? Dalawang lagayan. At siya nga pala mga master, sa lahat ng pumupunta sa aking mga upload, sana po huwag kayong magsasawa sa pag-support at mag-iwan lang po ng bakas. Sana wag niyo pong kalimutan mag-like. Ayun. Kung yung dadaan sa iba na hindi pa nakapag-subscribe, subscribe naman kayo. Yung isa, oh, talagang nagtiyaga din siya sa paglinis para sa kanyang ulam na kinilaw. Ulit mga master, maraming salamat sa laging pagpanood ng aking mga upload. Sana ay hindi kayo po magsasawa ang panoorin ang mga upload ko. Yun.